Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat mga ka-Forest Adventure. Ayan, narito po tayo ngayon sa Barangay F. nañadiego sa Sitio Matataja. Ayan, isang napakagandang lugar din po nito at ito po ay isang requested na atin daw po itong puntahan at ito nga po hindi po tayo nabigo sapagkat ito pong ating pong pinepestuhan ay isa rin po sa napakagandang lugar po dito sa Barangay F. nañadiego sa Sitio Matataja. At ito nga po guys, sa ating pong background, kung mapapansin po ninyo na napakaganda po niyang pagmasdan hanggang doon sa pinakandulo po na yon at talaga naman po yung ating pong isipan ay talaga naman pong mare-refresh at talaga naman pong pansamantala pong mawawala ang inyo pong mga iniisip sa buhay. Shout out po sa mga taga Barangay F. nañadiego dito po sa Sitio Matataja. At dito nga po guys, sa ating pong pinepestuhan din ay tanaw na tanaw naman po natin yung pinakampalayan doon sa pinakang ibaba po nito. Napakalawak nito guys ha, ito pong Sitio Matataja po dito sa Barangay F. nañadiego. Pa, mga palayan po ang pinakang ah, kabuhayan po ng mga tao po dito. Kaya makikita nyo po doon sa pinakang ibaba po na yon na hindi lang po masyado matatanaw po ng ating video na mula po dito hanggang doon sa pinakang dulo po na yon ay puro palayan po ang ating pong dinaanan po kanina bago tayo nakarating po dito sa pinakang tuktok ng lugar po na ito. Dito nga po guys, sa ating pong pinepestuhan ay nakakita po tayo dito ng isang puno ng bayabas na talaga ng pong napakarami pong bunga. Ayan, magmula po dito sa pinakang taas nito, ayan, hindi masyadong kita, hindi tayo nakakuha na po ng isa na video abot po natin. Grabe fresh na fresh at talaga naman po ngayon lang po uli ako nakakain ng fresh na bayabas dito po sa Sitio Matataja. At dito nga po pala guys, itong pinakang part po na ito, ito yung inaahunan po ng mga taga Sitio Matataja kasi po napakahirap din po ng signal po dito ng cellphone. Ayan dito, kung napapansin nyo po yung pinakang kubo po doon sa pinakang gitna na yon, meron po diyang isang kubo na siya na po, po pinagtatambayan po nila para naman po makasaga po ng mga signal. Kasi napakahirap po guys ng signal po dito. At bukod pa sa ron, kapag kanarito nga po kayo sa pinakang tuktok po na ito, talaga pong napakaganda pong pagmasdan at kitang-kita naman po ninyo yung pinakang background po natin doon sa pinakang dulo po na yon ng mga kabundukan po ay talaga naman pong nangungulay green na po. At dito nga po guys, ayan, maraming maraming salamat po sa nag-imbita po sa atin. Ayan, nakarating po tayo dito sa pinakang lugar po na ito. At sa pamamagitan nga po guys ng video po na ito, ako po ay pansamantalang magpapaalam na. Maraming maraming salamat po. Sana po ay nakapag-share and like na po kayo. God bless you all.